Hey guys, kain tayo. Tayo. Dito ako sa labas ngayon. Kain tayo guys. Ang sarap. May fishball ka? May fishball kayo? May fishball kayo?
Ha?
Fishball.
Meron.
Paano ako ng twenty pesos?
Fishball.
Mm. Yung medyo sauce ng konti. Hindi ako na ng almusal eh. Hindi ako nang nanghalian.
Minsan pagka ano kami din, ito na lang kinakain eh.
<laughs> Nakakabusog kaya. Sarap.
Ano?
Ha?
Kay ano? May May dalawang
Ay, saging.
Kay May.
Ay, okay na yun. Ganito kunin ko na lang.
Dalawang may isang saging ni May. Kay ano?
Maylin. Saglit lang, kunin ko na yung siomay niya.
Ano, sabay mo man deliver? Hindi.
Ha?
Sabay man deliver?
Marami, marami din nag-order sa loob.
Yung, yung dalawang mais, isang saging muna.
Mm. Muna.
Nagutom ang lola. Nagutom ako.
Gutom ka?
<laughs> Di ako na almusal eh. Saka ano, nananghalian. Para mag-diet diet man. Medyo malaki yung tiyan ko eh. Wala, di kaya. Di kaya mag-diet.
Mahirap talaga sa umpisa ko rin eh.
Oo.
Sarap kumain eh.
Mm. Sarap ng sauce mo.
Hindi nga gumawa niya.
Sarap. Dito ako sa labas, guys. Sarap. Ah. Tingnan mo, sis, naubos ko na agad. Kasi nagutom ako. <laughs> Banana cue ang hinahanap ko doon. Wala naman.
Mm.
Magkano yan? Isa?
thirty-five. Mais tsaka saging. Paghalo-halo.
Mm-mm. Mais con yelo. Ay, mais, ano?
Mais tsaka saging ang meron.
Mm-mm.
Hindi, pwede na ito kay ano. Ay, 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 ay.
Toasted ng konti, yung brown lang. Saka ayoko yung sis, yung ano, yung ginaganon-ganon. Yung sauce mo, di ba, kakain ka, tapos gaganon-ganon.
Ah! Totoo. Yung,
Alam mo yon yung nasa kariton, yung ginaganon.
yung pag sinawsaw mo na ng iba, sasawsawan ulit.
Ah!
Yung, dati,
Kahit anong itsura ko, kahit, kahit ang pangit kong tao, kahit wala akong itsura.
wala namang masama doon. Siyempre, inaano mo lang.
Mm. Oo.
Diba?
Doon yung nakakakuha ka ng ano eh.
Eh, dati, yung, yung mga ganun, dead mo ko lang.
Yung anong tawag doon?
Pero si Papa, Ayaw niya rin ng mga ganun eh.
Ayaw, pangit yun.
Sayang sinasabi niya, tignan mo yung kuko nung nagluluto.
Siyempre, ah, ngayon, di marami kong customer. Oh, sige, sausaw, ganon.
Mm.
Sausaw, ganon. Mamaya, meron ka customer na sausaw, ganon, sausaw, ganon.
Mm.
Eh di yung laway, naipon na.
So,
Diba?
mga ganyan.
Pero parang hindi na ako nag-ano. Ay!
Kain po. Mm, sarap.
Mga si Tatay Papa. Ano ba yan? Nagdadagla yung mga towel. Mga si Papa mo saging.
Buti nagbukas kayo.
Kahapon pahinga.
Ah. Ayun guys, ah, mag ano ako mag ano ako ng tilapia, mag-iihaw ako kasi ah, Saturday, ah, Good Friday, a Good Saturday, anong tawag dito? Um, dalawang tilapia. Mag-iihaw ako ng dalawang tilapia guys. Medyo malaki niyan guys, dalawang isang kilo, mahigit yang dalawa na yan. So malalaki talaga. So <clears throat> yan, nilagyan ko ng asin, lagyan ko ng paminta at saka seasoning para masarap siya guys. Ayan. Yan, good good pa, good good pa more. Kasi Sabado, hindi kami kumain ng karne kasi 'di ba, Sabado Gloria.
Hmm, lagyan na load.
Ah, kailangan fish fish muna tayo kasi alam mo naman, tradisyon. Ayan, inihaw ko na siya. Ayan, malapit na maluto. Salamat pala sa inyo lahat guys, sa lahat po ng mga nanonood lagi sa mga videos ko. And please subscribe my YouTube channel, Luyang Vlog. Thank you so much guys. Pakiclick na lang po yung notification. Bye guys! Salamat!